Hey guys, nami diri sa Tuban guys. Santa Cruz, no? So, gwapo kay nga lugar na guys, no? Yan. Baktasunon lang siya pero ma-amaze nimo ang place pag abot dito sa Tumoy. No? Mangroves ni siya diri. So, nasa mga pangalan, no? Common name, Bukauan Lalaki. Uy. Yan, so karon moagi ta og tulay. Hanging, no? Swing swing siya guys. Oh. Oh, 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 oh. Hadlok ka man ni tulay ah. Yan. Dagat. Ay, God. Pito, ito ko ulo ko. <laughs> Unsa nga pan sila, unsa sila nga beach? Ah, mangrove. Mangrove mo gani atong giagihan. <laughs> Okay, kapitan ang tagiyana. So, apo kay dress limpyo kayo guys. Ma-appreciate mo ang nature, no? No? Yan.
Kanang naigate ya sir kana.
Ah, okay, okay.
Kanang ni kuan.
Salamat ya. Pagatpat. Ay, ni mga pangalan din ni mo mangroves dayo. No, amazing kayo ba? Hmm? Samot na akong mga kauban, ano sila yung mga pangalan? <laughs> So, adto mi diri guys kay adto mi diri kay mangasay mi. <laughs> Mao man tirada na mo, sig pangasay. <laughs> So, naa mi karon diri sa Mangrove Coast and Resto Bar. No entrance fee ba gyud oh? Kuyawa. Pero dito na entrance. Ngano dito na entrance? <laughs> O diri kay no entrance fee. <laughs> Ay, hey. Tayo ah man ay. <laughs> Kamera. Abot.
Wala, oy, may sakit.
Sakit daw. So nami diri, uh, abot na gid mi sa guys. Oh. Dito na entrance pero diri wala lagi. <laughs> So, abot na gid mi. Happy birthday sa nag-birthday.
Eh, ito yung nag-birthday, tol.
Hey. Happy birthday. Hey. Bless, bless.
Bless, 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 bless.
Dito. Bless.
Oh, timani dyan sila, timani, timani.
Ah, mani na kay mo ni pangayon nimo kwarta sunod. <laughs> So, abot na mi guys, sa mga aon sa mi guys ha. Mao man imong tuyo diri oh, mga asay dara. Happy birthday Demian Excel. Ah. Ah, dara oh, ah. Matik. Ah. No.
Titrip sa ko ha.
No, matik.
Siyempre.
Mm.
Rin ako, tigyan.
Oh, ang alami ang food display. Ah. Oh. Ito kalami. Eh, kaon sa mi guys, kay mga naong mi kaon.
Okay lang, ma'am, ayaw na magkuba.
Guys, ah
Ano ko? Ano ko picture?
video na video.
Ay, ayoko mag-video. Diyan ka lang ah, kasi kasali na po niya sa ano niya eh.
Medyo na. Ah, mas kaon, mas dako atong trending ani. Yeah. Mas dami, mas madaming views yung ano natin.